Taong nananakit sa mga taong special, nagdedeklara ho kami ng giyera. Hindi ho po, hindi kami makialam.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel Boy Jun Channel, sa ating video ngayong mga ka-idol. May panibago na naman tayong channel na i-review. Ang channel ni Bitag Ben Tulfo, ang isang programa sa television, ang Bitag ni Ben Tulfo, ang programa na handang tumulong sa mga nangangailangan, at mga inaapi na mga kapatid nating mahihirap. Nag-join ito noong April fifteen, twenty sixteen. At may video views itong umaabot ng two billion, one hundred thirty-three million, nine hundred seventy-two thousand, seven hundred eighty-four, at may subscribers itong umaabot ng six point two three million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade, ating makikita ang kanyang upload video na umaabot ng eleven thousand five hundred seventy, at sa kanyang subscribers naman na umaabot ito ng six point two three million, at dito sa kanyang video views na umaabot ng two billion, one hundred thirty-three million, nine hundred seventy-two thousand, seven hundred eighty-four, Country Philippine, Channel Type, Entertainment. Nag-umpisa itong mag-vlog noong April fifteen, twenty sixteen, at ang kanyang total grade B, at dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscriber, may nakuha itong thirty thousand, at tumataas pa ito sa susunod na mga linggo. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na video views, may nakuha itong eight point one hundred sixty-nine million, at bumababa ito ng twenty-nine point four percent.
At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, magbase tayo sa February one hanggang February fourteen, ating makikita ang kanyang subscribers at video views na nakadagdag. At dito na tayo sa kanyang daily average estimated revenue, sa lowest, may nakuha itong sixty-eight U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May three thousand nine hundred forty-four pesos. Sa fifty-eight U S dollars tayo nagbase ngayon, at dito sa kanyang highest estimated revenue sa weekly, may nakuha itong one thousand one hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May sixty-three thousand eight hundred pesos ito. At dito na tayo sa kanyang weekly estimated revenue, sa lowest, may nakuha itong four hundred seventy-seven U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May twenty-seven thousand six hundred sixty-six pesos ito. At dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue sa weekly, may nakuha itong seven thousand six hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng four hundred forty thousand eight hundred pesos. Wow, ang laki ng kanyang weekly estimated revenue ni Sir Ben Tulfo, sa bitag ni Ben Tulfo isumbong mo. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest, may nakuha itong two thousand U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng one hundred sixteen thousand pesos. At dito na tayo sa kanyang highest monthly estimated revenue, may nakuha itong thirty-two thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng one million eight hundred ninety-six thousand six hundred pesos. Wow, ang laki na ng sahod ni Sir Ben Tulfo sa kanyang ipabitag mo ni Ben Tulfo. Congratulations po Sir Ben Tulfo. At tumataas pa ang kanilang mga sahod sa YouTube kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video. At kung nagustuhan ninyo ang ating video, huwag malimot mag-subscribe ng ating channel, like, at comment, at hanggang dito na lang tayo mga ka-idol, at hanggang sa susunod pa nating mga videos. Maraming salamat po, God bless po sa inyong lahat.